Ang kailangan namin kako kay Presidente, yung market ng farmers natin, yan ang kailangan namin. Kahit 5 milyon lang yan, mapaikot mo na mapaikot yan, basta't mabenta mo. Yan ang pinakamaganda yan.
Basta i-turn over ko sa iyo yung batas. Ang gusto ko lang, pagdating ng budget debate, anong programa ninyo na ma-implementa yan?
Opo. Yes, sir. Okay.
Di ba? Yung Sagip Saka Law. Ang Sagip Saka Law, wala nang public bidding.
Wala.
Pag direktang bumili sa LGU ng palay, exempted, negotiated contract.
Oo. Tama.
Kung ang buong burokrasya ng gobyerno, lahat ng departamento, meron silang, wag nang 100%, kahit 20% na lang ng budget nila sa pagkain, tuwing anihan, sa farm, di ba?
Oo.
Sa farm bibilhin,
Malaking bagay yun, sir.
malaking bagay.